Ayan. Hello guys! Ayan. Welcome to Familya G. Ayan, kumuha ko ng phone. Ito siya. V40 Lite. Ayan, Vivo siya. Vivo brand. Tapos, ito yung item.
Bagong bili po yan.
Yan, Ito, yan.
Ayan pa.
Yan. Ang nagustuhan ko dito guys, alam mo kasi, pagka ano siya, Vivo Lite, ayan. Sa video niya, meron siyang, pwede mo siyang gawing dual view. Ayan, dual view siya guys. Ayan. Kaya ko siya, ito ang naisipan kong kunin kasi for vlogging din. Ayan, Vivo Lite 40, V40. Ayan, kinuha ko naman siya guys. Ayan, ano siya eh, hulugan. Using naman ng Home Credit. Ayan, Home Credit siya. Ayan. So, magkano ba? Magkano ba ang aking dinown? Tapos, magkano siya monthly? And first user din ako ng Home Credit. Bali, ang hiningi lang sa akin guys, isang valid ID. So, ang ginamit kong valid ID ay yung voters. Ayan, voters ID ko. Ayan. Tapos, so thankful naman ako kasi na-approve ako. Ayan. Voters ID lang at saka kailangan ko lang ng isang source of income. So, ang ginamit ko bilang source of income ko is yung tindahan. Tindahan ng nanay ko. Ayan, tapos tinanong lang nila ako kung magkano yung monthly ko, salary, ayan. Tapos magkano yung kita araw-araw, ayan, tapos yung monthly. Tapos ayun na nga, tapos noon, sa information mo lang, alam mo yung mga pangalan, number, tapos dalawang reference na kamag-anak mo na may, ayun, phone number din nila. Tapos, ayun. Ayun, sa awa na naman ng Diyos, ayan, na-approve ako ni Home Credit. Ayan na nga. So, na-approve ako ni Home Credit. Ngayon, magkano ba yung down? Ang dinown ko sa Vivo V40 Lite ay 3,800. Ayun yung dinown ko. Tapos, babayaran ko siya monthly. Ayan, monthly ko siyang babayaran sa loob ng 9 months. So, sa 9 months, monthly niya is 2,169. So, ang price ng product, ang price ng V40 Lite ay 99. So, piso na lang, ano na siya guys, 14,000. Ayan, ayan yung total niya. Tapos, ano ba yung mga ano ko, freebies? Ayan. So, meron tayong freebies na dahil sa kumuha tayo ng V40 Lite, ang freebies niya ay ito yung item. Ayan, tingnan natin yung likod. Ayan yung likod niya ng V40 Lite. Ito yung front. Ayan, ayan. Diba? So, maganda naman siya guys. Ayan. Ayan. So, ano ba yung freebies? Sa freebies na tayo guys. Ito yung freebies sa ano ko, na kuha ko is, ayan, meron siyang housing na transparent. Tapos ito, ayan, meron. Ayan, ayan yung kasama niya. I-ano ko lang siya. Ilalabas ko kasi ginagamit ko pala to. Bale, housing niya. Ayan. So, ilalagay natin guys. Ito yung product natin na binili. Ito yung housing niya. Ayan. Okay. Opo, wait lang. Ayan. Tapos, wait lang guys. Ang hirap niya naman <laughs> ilagay. Ayan. Oops. Okay. Nalagay na natin guys. Ang dumi na ng screen niya, no? Tapos, then next, tapos na tayo sa housing niya. Ito naman, meron siyang power bank na kasama. Ayan, wala na siyang laman kasi ginamit na siya ng asawa ko kasi nga kailangan niya rin yun. Kailangan niya sa work, ano niya, sa pagbabiyahe. Tapos meron siyang kasamang wireless BT headset. Ayan. So, ito lahat yung freebies niya. Bali tatlo. Diba? So, ayan nga. So, gano'n lang ka ano guys, ka easy na naaprubahan tayo kay Home Credit. So, may account na ako sarili. Kasi madalas, pag nangungutang kami kay Home Credit, ang gamit is yung sa asawa ko account. Sa asawa ko account. Ngayon, sinabi sa akin ng asawa ko na magpa-open din ako ng account kay Home Credit. Kaya yan. So, dahil wala akong cellphone, ayan, nagpa-open na rin ako. So, sa mga gustong ano dyan, yung mga nagbabalak, ayan, nagbabalak mangutang, itry nyo lang din. So, ayan nga, ulitin ko, ang aking down is 3,800. First user, first time ko mag-home credit guys, 3,800 sa V40 Lite na nagkakahalaga ng 13,999.
Ayan, piso na lang, 14,000 na rin siya. Tapos, ang monthly is 2,169. So, hindi ko na siya guys ito total. Siguro okay na yon. Magbibigay lang ako ng info. Ayan. So, depende kasi ang pag-utang kay Home Credit. Depende kung ano rin ang i-offer sa'yo. Kunyari, pag na-offeran ka ng product loan na 0%. Ayan. Akin kasi is as first time, ang in-offer sa akin is 20% down payment, ganyan. Kaya 3,800 yung inano ko, dinown ko. So, ayan nga. So, may new phone na si Familya G. Ayan, tuloy-tuloy na naman ang ating pagbablog. Ayan, di na ako manghihiram ng cellphone sa aking mga anak. So, yan guys, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, yan, subscribe nyo naman kami. Then, mag-comment na rin kayo guys. And share nyo na rin ang aming vlog. Ayan, tapos mag-comment kayo dyan, lagay nyo kung taga saan kayo, diba? Para nalalaman namin kung saan nakakarating ang aming vlog.
Comment po kayo dyan para bigyan nyo kita.
Ayan, ito pala si Brain, ang bibi kong anak. Ayan. So guys, hello. Ayan, hanggang dito na lang. Thank you, thank you very much.
Bye-bye.
Bye-bye. Shout out nga pala kay Sir Riders Bong Motovlog na taga Tuguegarao City. Yan guys, ano pang hinihintay nyo? Comment na!